Dito po tayo sa pwesto ni Sir Jmar Machete. Yan. Alamin po natin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay. Katulad po ng siling Taiwan, panigang, pipinong bakla, okra, patola, upo, at bonitong ampalaya.
Bossing, gawin mo na lang 85. Kala ko 90 kasi. Alin po? Ay, upa, 28. 85 na, 90 kasi.
Yan. Yan, may binamano na si Sir Machete. Good morning, Sir Machete. Kaganda ng, gusto ko yung damit mo, ang ganda ng kulay. Tumingkad yung kakisigan mo. Sir Machete, magkano na ngayon Taiwan natin ngayon?
60 po ang asking natin.
Oh, City ang asking niya. Asking price lang po o touring. Sa patolang palikpik,
35 po.
35, medyo bumaba. Sa ating, ampalayang bonito,
60 po.
60. Ano itong ano mo, upo?
Balag.
Balag, magkano ngayon balag natin?
28.
Yan na, sa balag po, at tandaan nyo itong upo niya, balag 28. Eh sa pipinong bakla mo,
38.
38, bumaba din, dati 40. Eh yung okra,
Okra, 65.
65. Anong sitaw to?
Makisig.
Yeah, yan. Basta makisig talaga madini. Dahil kasing kisig ni Machete.
Yes.
Machete, magkano yung ano natin? Makisig.
Yan po, 110.
110. Magkano ulit yung ano natin, siling panigang?
Siling panigang, 60.
Yan, 60. Ayan po yung mga asking price ni Sir Jmar As, aka Machete ng ating baksakan. Kaganda po ng kulay ng damit niya, bagay sa kanya. Tisoy eh. Yan. Salamat, Sir Machete.
70, nagbigay na.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kagulay dyan, sa ating mga kapalengke, sa mga kaibigang masisipag nating farmers, and of course, sa ating mga kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March 11, araw po ng Lunes, at isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa mga gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Alamin po natin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga kalakal na gulay ngayong araw ng Lunes. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget, wag na wag po natin kalimutang isubscribe, i-hit ang notification bell para po naka-update kayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako mag-update at pindutin na po natin ang subscribe button. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Nakita kong Sophia, pati Mustasa. Alamin natin yung asking price kay Harold. Good morning, Sir Harold. Sir Harold, magkano ngayon yung Sophia mo?
32.
32 yan sa nagtatanong ng Sophia dito kay Sir Harold. 32. Eh, mustasa?
Ayan, 40. Magkano mustasa?
40. Yan. 40. Salamat. Ay, yung aking aking tukayo. Bumaha ng kamatis sa aking tukayong Dante, oh. Ang dami. Tukayo, saan galing yung ano mo? Kamatis mo?
Gabaldon to kayo.
Magkano ngayon yung kamatis natin?
Ito ka kayo, 15.
Ay, napakababa. Ito.
15 nga ito.
15, yan, yan. 15, napakamura ng kamatis.
10 lang dito sa
Yan. Salamat. Kung meron tayong Machete, Gardo Versosa doon sa kabila. Dito naman, meron tayong Alden Richards. Yan, anak po ni Madam Rosa. Alden Richards, good morning. Kagaganda ng ating talbos ng sili. Magkano nga yung asking price niya? Isang bundle?
60 po ang isang kilo. 60 po asking lang po.
60 ang isang kilo. Asking isang kilo yun, ano? Yan. Itong ano natin, tawag dito, agod.
Na-asking ako po ng 180.
180, isang bundle na yon. Tapos isang taling ganun, 18.
18 po.
Bali, 10 kilo yan, ano? Ayun. Ayun kapa,
Na-asking ko rin po ng 75.
75. Ano yung ampalaya na yon?
Hindi ko po kabisado.
Okay, sweet. Sweet sa'yo ba yung ano? Sweet sa'yo ba ito ampalaya?
Po.
Magkano yung ampalaya natin?
Ano po, 7?
70. Ano yung ampalaya to?
Galaxy po. Ay, mestiza po, mestiza.
Galaxy. Ah, mestiza. Okay. Salamat.
Dito tayo sa pwesto ni Ate Baby. Si Ate Baby kasi puro sitaw to. Karaniwan sa kanya mga tinda, puro sitaw. Ayan o.
Pakita mo kay Ebit yung
Nakita niyo naman, halo-halo yung mga sitaw niya. Alamin natin kung anong variety ang mga sitaw na yon.
Yung mga negro. Ay, may ebet.
Yan. Ah, sandali nga. Ate Baby, good morning. Ate Baby, tanong natin yung kanyang sitaw.
Alin ang kinukuha mo?
Ayan o.
Ito, itong bundle lang.
Ayan, ang daming kumukuha kasi ng sitaw sa kanya. Ate Baby, ano yung mga sitaw mo? Anong variety?
May Bulacan, may 130, may 120, may 110.
Yan, 130, 110 ang Bulacan White. Eh, yung berde.
Yung berde, 110 ang tawad, binigay ko na.
110, binigay na. Lumabas na ng 110. Yan. Salamat, Ate Baby. Ano, ang dami niyang sitaw. Dito maraming kalamansi, alamin natin. Eh. Bossing, magkano na yung kalamansi natin? Ayan, madam maganda. What? Bumaksak. Napakamura ng kalamansi. Bumaksak yata, no? Dahil marami, ano? Marami. Yan. Baksak na baksak po ang kalamansi. Ay, kagaganda ng pechay. Oh. Wala pa yan. Mamaya pa yan pagbaba. Yan po, bumaba yung kalamansi natin. Ay, talagang pinagtagpo talaga. Nagtatagpo talaga kami ng aking, ano, ng aking idol. Ito, dito tayo kay, ano, Benok, tumurado natin magkano? Asking price.
20, boss. 20.
20. Anong talong yon?
Propelica.
Magkano yung Propelica?
Propelica 35.
35. Yan, napakamura. Oh. 35, Propelica. Morado, 20. Yung kamatis mo?
Kamatis 15.
15. Yan, napakamura ng kamatis ah. Yan, sa mga nanonood po ah. Kamatis, talong, pati kalamansi. Na-update na natin. Tingnan natin ibang mga gulay. Tandaan niyo po sa nagtatanong sa atin. Bumubuhos po, nagsisimulang magdatingan yung ating mga sariwang gulay dito. Bandang alas 10, napakadami na po yan. Oh. Ayan, traffic po. Napakadaming gulay. Kung gusto niyo mamili o ng bagong dating ng mga gulay, pumunta po kayo dito mga alas 10. Pero bukas na po sila ng mga alas 7, alas 8. Parating pa lang yung mga gulay na yon.
Ng barangay
Dito may nakita akong siling sultan. Sir, magkano yung siling sultan natin ngayon?
ang Ang benta namin no 1, asking price, 1,000.
Asking price. 1,000. Yan. Medyo tumaas.
Asking price.
Anong talong to?
Eh, mucho, sa Propelica.
Mucho Propelica, magkano?
400 asking.
400. Sa okra natin,
70.
70. Ayun, ganun natin yung, ano, yung sibuyas na local na puti.
28.
Yan. Baka may gusto ka shoutout na may birthday ngayon.
Ay, shout out. Shout out kay Juan.
Oh.
1,000. Shout out sa kay Tyron Santiago.
Oh, dito na. Darren Santiago.
Ng Barangay Bagong Sikat. Happy birthday.
Yon, happy birthday, Boss Jaren Santiago.
Ng Barangay Bagong Sikat.
Ayan. Magpapainom ba mamaya?
Mamaya, inuman tayo.
Yun, inuman tayo. Mga 5 case na Red Horse.
Maaaring madagdagan pa yun.
Dagdagan pa yan. Okay.
Baka dudukot yung bisita.
<laughs> Sige, happy birthday ulit, Sir Jaren.
Ginawa niyo ako estatwa doon sa cemetery. Bigay mo. May puti.
Dito, alamin natin anong mais to, kung puti o dilaw. Yun. Sa nagtatanong kung anong variety, hindi ko alam yung mga variety. Pero alamin din natin dito, tanong natin. Madam, puti ba itong?
Ay, nako, kumusta ka na?
Yan, nangalabit. Magkano yung puti natin ngayon isang bundle? 350. Sa dilaw, 230.
230.
May variety ba yung mais natin?
Puti at dilaw lang.
Ah, ayun lang, ganun lang yun. Ayun lang pala, yung nagtatanong kung anong variety. Puti at dilaw lang. Ayan po, natanong na po natin yung presyo ng ating mais na puti at dilaw. Dito kay Abi, oh, merong ampalaya, patolang kinis. May down din siya, may pula din siya. So, ano siya, itong Taiwan. Madam Ami, magkano ngayon yung natin, talbos?
Talbos, 60.
O, asking price 60. Sa Taiwan, 50.
Taiwan, 50.
Ay, mababa talaga. Ano ang palaya to? Mistisa, magkano si mistisa? 60. Eh, yung ano natin, makinis na patola.
Wala pa nga eh, 30.
30 ang asking niya. Eh, ano ang talong to? Ah, kabila. Mucho, magkano yung asking niya? Okay. Ah, sa kabila dito. Okay. Dito ulit tayo sa kaibigan ko. Okra niyo, ganda. Dory, magkano yung okra mo?
60.
60, kaibigan ko. Yung patolang palitpik. Patolang palitpik. 30, yan. Kaganda ng ano. Kaganda ng best friend ko.
Ay, anong talong yan? Magkano yung Fortuner natin ngayon? Rosel, magkano yung asking ng Fortuner mo?
Ano ba?
Magkano yung Fortuner asking price?
30.
Yan. Yan po, napakadaming kalamansi. Pero magtanong na rin tayo sa iba. Baka may ibang presyo ng kalamansi. Ito, subukan natin magkano yung kalamansi. Sir Esmond, magkano yung kalamansi natin? Asking price.
Ayaw na rin po binaba, 700 na lang po.
Ayan, napakababa talaga. Baksak presyo ang kalamansi. 700 dito kay Sir Esmond. Anong ano to sito, Sir Esmond?
Megastar.
Magkano yung Megastar?
100.
100. Yan ang Megastar. 100. Pero ang malaking binaksak ang kalamansi. Medyo malaki ito dun sa kanina. Kanina yung natanong natin, medyo maliit yun. Ito, malaki, 700. Yung kabila, 500. Yan po, wala po tayong absent sa pag-update ng money. As your requested, araw-araw po natin in-update si Sir Maninok sa kanyang presyo ng mani. Sir Maninok, magkano na yung mani natin ngayon?
Sa per sako natin, 191850.
19, 1850, ilang kilo yan?
28 kilo.
28. Makakatipid sila pag per sako, ano?
Yes.
Pag per kilo lang,
Pag per kilo natin, 75, 70.
75, 70. Maganda yung mani niya. Eh, yung kalabaw mo ngayon,
Kalabaw natin, 60, 70.
60, 70. Ito si Sir Ede, masarap pa inuman eh. Kahit kanyo, talagang libre na yung pulutan.
Hindi ka maubusan ng pulutan.
Napaka, saka, mas masarap yan, oo.
Sasawa tayo sa mangga at saka
Mangga, ang kailangan lang dyan katapat niya, masarap na bagoong at saka malamig na.
malamig na alak.
Ayan, Red Horse. Ganun sana.
Saka katabi.
Okay.
Kaya meron tayo katabi.
Oh.
Katabi, manginginom.
<laughs> Nako, lalo mapapalaot ka nun. Dito kay Ate Mirna, lagi po siyang merong ano, pipinong magandang puti, no? Ang dami. Kasi magkano yung pipinong puti natin ngayon? Asking price lang.
30.
30, ayan, oh. Ang pwesto po ni Ate Mirna, ayan lang po yung entrance. Oh. Yan. Yan. Dito naman tayo gumabay sa mga kamote ni ano, ni Ronron. Ron, Taiwan si ba to? Big. Magkano na yung ganyan? 280, kalalaki, kalilinis. Oh. 280. Yan. Yan po yung mga taga-tumana natin. Nagdadala, taga dito lang po rin yan sa Cabanatuan. Ang daming dalang mga sariwang gulay. Ayan o, patola ni Isko Palikpik ko. Isang jeep ang binababa. O, dalawang jeep pala. Ang dami.
Dante, nagbablog ka ba ya?
Ha?
Nagbablog ka ba?
Ay, oo nga. Idol, ito na naman yung idol ko.
Magkano na ngayon yung ano natin? Ay, 40.
140.
Napakamura. Pogi pa ng tindero.
Ayun o.
Ayan o.
May pogi pa eh.
Oh, yan.
Ah, siya naka-black, siya naka-black. Ayun, bigay mo. Ayun o, ayun o. Ayun o, ayun o.
Ayun.
Oh, shout out.
Artist tayo ng dating, ano? Artist tayo ng dating. Yan.
Shout out daw kay Gian.
Ay, magkano yung papayang ilaw?
12.
12.
Siyam. Kanino ba to?
Oh, shout out kanino ba? Sa jowa mo?
Iwan ko muna, may pangalan na.
Hindi nga boy, hindi boy.
Yan.
Wala na eh.
Ayan, ay, may umakyat sa jeep. May nakita ko, ay, ang daming ano, ampalaya dito. Andi dito yung kaibigan natin maganda, masipag na tindera. Ay, sir, good morning. Sir, minsan, sir, gusto ko kayo interviewin, ha? Nga natin dito yung local na kagaganda ng sibuyas na puti mo na, boy. Boy, 300, mura, no? Eh, yung pula natin.
Tumaas na nga eh.
Tumaas ba? Ito, 80 dati. Ayan, eh, yung pula natin. 450. Ayan. Pag kailangan nyo ng quality, good na good na sibuyas na puti, na pula, eh, ito lang po. Ayan lang po, katabi ni Ate Bunso. Sa entrance lang po yan. Salamat, boss. Dito sa papayang hinog naman. Ayan, natanong natin kanina si Bunso. Ang papayang hinog po, 200 per bundle po. 200. Ay, best friend, magkano nga yung luya natin?
Best friend, mamaya. Wait, ay 60.
60, kaganda ng luya ng best friend ko. 60, oh. Kaganda. Salamat, best friend. Pero dito po kay Ate Santa, alamin natin yung sigarilyas, oh. Dami niya sigarilyas, oh. May pipinong puti din siya, pati bakla. Magandang umaga, Madam Santa, Ate Santa kung maganda. Kagaganda ng pipino mo. Magkano yung pipino ganito?
Asking 40.
O, ang turing niya, 40. Sa sigarilyas mo, napakadami, oh. Asking ng sigarilyas, magkano?
80.
80 sa bakla natin.
Ngayon ka na ako ng bakla? Ha?
35. Eh, yung ano natin, okra. Sa okra, 65, 70 ang asking, ang turing ni Ate Santa.
65, 70.
Kaganda ng okra niya rin. No? Lahat ng mga gulay ni Ate Santa, napakaganda. Mga quality, good. Maganda kasi yung sakadora. Ayan. Ha? Hindi naman binobola. Ito naman eh. Totoo yun. Dito may miracle. Oh. 15. Ito, Sophia, tanong natin. Madam Peli, magkano yung Sophia natin ngayon? 35. Uy, uy, anong talong to?
Okay. Mucho, mucho, magkano si Mucho? 2.8. Salamat. Kaganda naman ni Madam Pele. Ere sa kaibigan natin si Boss Junjun. Tanong natin yung suprema niyang kalabasa. Sir Jun, magkano yung suprema natin yung kalabasa ngayon? Yung big. Oh, medyo umangat ng konti. 21 na po ngayon ang suprema natin big. Yan. Yan. Dito naman kay Jenny, alamin natin yung bawang niya, yung super white niya, pati kanson bawang. Ayan po. Madam Jenny, magkano yung super white mong bawang? Asking price.
680 po.
680. Ay, mababa yata. Ilang kilo to?
Ano po yan, 4.5.
Ah, ano?
Yung maliit lang po, 4.5.
Ah, 4.5 cm. Pero mga 6.5 kilo to. Oh, eh yung kanso natin. Ayan, magkano? Ah, maliit kasi siya. Yung malalaki kasi naman. 750 yung malalaki, ano? Yan. Maraming salamat, Ma'am Jenny. Kaganda ni Ma'am Jenny. Ah. Lahing artistahin. Good morning, Ate Felico. Ito eh, sa best friend ko dito eh. Magkano ngayon ang ano natin, beans?
Alin po? Ang kwan ko po ang benta, 40 to 45.
40, 45, yan. Ano itong mais? Dilaw, magkano yung dilaw natin?
Dilaw po, napupunan kami ng 20, maaaring 23, 20.
Oh, yan. Kahit may patong ano. Okay. Maraming salamat po, aking kaibigan.
Magkano po ngayon ang sibuyas dyan sa gawin?
Sibuyas, naku, nalimutan ko na sibuyas. Malilimutin na rin ako. Nadadaanan ko lang na. Kaya nga sabi ko minsan na sa dami ng tinatanungan ko, nalilimutan ko yung mga presyo.
Sa bukid kasi, kamakan sa amin, sa Ibaldo,
Ay, sa farm gate talaga, mura talaga.
45, 46, yung pantawid dagat, 48.
Ganon?
Puhunan. Doon pa lang po sa bukid yun ah.
Wow. Oh.
Eh, nagtataka ako rito naman sa amin eh, mababa.
Mababa na. Oh, sige. Sige, salamat. Alamin natin mamaya.
Ako nga.
Ito, tanong natin. Ate Bioli, anong kamote itong ganito?
Kuya, puti.
Puti, magkano ngayon isang bundle?
Eh, 20 lang po ang tawad.
Magkano?
20 lang po ang tawad.
20 ang tawad. Wala pa uli yung pechay ni Sir Junjun. Mamaya balikan natin pag mababalikan natin. Ayan o, pechay ni Cheche. Ayan, daming pechay. Oh. Bagong dating na pechay, isang jeep oh. Ang dami oh.
O, bilang ah. Ayan, hindi siya sobrang gaspang, hindi na malalaki.
Maganda kasing ganda ng tindera.
30.
30.
Maganda.
Kasing ganda mo. Ayan.
Siyempre naman ko Dante.
Ayan, ayan, ang dami. Eh, yung mustasa natin, may mustasa ba?
Wala po eh, 50 hinihingi sa mustasa.
Okay. Ayan po, medyo umangat yung ating pechay. Ang dami po, isang jeep po yan, oh. Dito po tayo kay Boss Jay sa mga kanyang gulay Bagyo. Good morning, Boss Jay.
Morning po.
Boss Jay, magkano yung repolyo natin ngayon, asking price?
Asking price natin 280.
Oo, oh, Boss Jay, kaganda naman itong babaeng bisita mo. Nakamaska na, pero kaganda pa rin. Tignan ko nga. Oo nga, nahihiya, tumatagili.
Naya, naya, naya.
Ay, yung ano natin, yung <coughs> putok tuloy. Yung pechay Bagyo natin.
30 po.
30. Sa ating ano, labanos.
Labanos po 25.
25. Sa carrots natin.
Carrots 85.
Sa patatas.
Patatas 85.
Sa sayote.
250.
Sa green ice natin.
80 per kilo.
Sa marble.
900.
Pero maganda yung bumibisita dito. Ayun, sexy pa pala. Yan. Madam Nori, magkano yung ano natin, kalamansi natin ngayon?
Baby ko.
Magkano yung asking ng kalamansi natin? Yan dito maganda, <laughs> 800. Dito sa kabarangay ko, kay Madam Mada, alamin natin presyo ng sinibuyas. Kabarangay, magkano sinibuyas natin ngayon?
1 1 1 1.
1.1, yun. Eh, yung puso natin? 140, medyo mababa yung puso. Ay, ano, kagaganda ng luyang malalaki, magkano?
65 po, yung kasunod po, 40.
65, yung maganda, yung kasunod, 45. Dito kay Marinello, may muchong talong. Tawad, 30. Tinatawaran siya ng 30. Salamat. Ay, anong balag to? Gapang? Magkano yung gapang na balag?
Dapat.
Nago po. O, 12. Kanina yung balag. Ngayon, ito naman, 12, gapang. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan, at ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Wholesale po to by bundle. Tandaan niyo po ang tinatanong po natin, ayan po yung caption sa taas. Touring o asking price lang ng mga sakadora, sakadoro.
Pag nangangalakal po kayo dito, mag-ingat po tayo, magdala tayong payong. At siyempre, wag po natin kalimutan mag-inom palagi ng tubig. Madaming tubig po dahil napakainit po ng ating panahon. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. See you again po tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.